Nakakaapekto pa rin sa klima ng bansa ang low pressure area na nagdadala ng pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao at Palawan. Naglabas naman ng Tropical Cyclone Threat Potential Forecast ang PAGASA ngayong hapon. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating iWeather Center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na maulang panahon pa rin ang nararanasan sa malaking bahagi ng Mindanao at Palawan na epekto ng trough o extension ng umiiral na low pressure area na nakapaloob sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Ang LPA ay namataan 805 km sa silangan ng katimugang bahagi ng Mindanao kaninang alas 3 ng madaling araw. Ayon naman sa PAGASA, as of 8 a.m., mababa pa rin ang posibilidad na ito ay maging isang ganap na bagyo ngayong araw. Bagamat walang minomonitor na bagyo ang PAGASA sa kasalukuyan, naglabas ito ng Tropical Cyclone TC Threat Potential Forecast kaninang alas 3 ng hapon. Base dito ay inaasahan ang dalawang tropical cyclone-like vortices, TCLV 1 and 2, na mabubuo sa loob ng PAGASA Monitoring Domain o PMD. Samantala, maaliwalas hanggang sa mainit na panahon naman ang nararanasan sa nalalabing bahagi ng bansa dulot ng easterlies. Pero posible pa rin ang mga panandaliang pag-ulan sa hapon o sa gabi dahil sa mga isolated thunderstorms. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwat ng temperatura sa 25 to 33 degrees Celsius at nasa 60% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 24 to 33 degrees Celsius at nasa 90% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 25 to 33 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 60% ang tsansang uulan. 25 to 31 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 60% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 25 to 33 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 70% ang tsansa ng pag-ulan. 24 to 33 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 60% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 23 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 60% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 19 to 26 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 70% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:34 ng umaga at lumubog ng 6:13 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.